Ay, andito yung mga makeup niya. Ay, ang gaganda talaga ng mga makeup na nandito. Pangarap ko talaga mag-makeup. Ay, ang mamahal naman ang mga makeup na ito. Ay, merong camera. Ay, matutupad na yata ang pangarap ko na maging artista for one day. Okay, magturo kaya ako mag-makeup ngayon. Ano kaya sa tingin ninyo? Hmm. Dahil wala naman si Madam Meka, nagpunta siya ng Paris na naman for the nth time. Susubukan natin itong mga makeup niya dahil nakalatag dito na iwan yata. Dahil sa dami ng gamit ni Madam Meka, hindi na niya alam kung ano yung mga nadala tsaka yung mga naewan. Kaya siguro itong mga ito ay naiwan siguro niya, kaya gamitin na lang natin ngayon at turuan ko kayo mag-makeup. Nakalimutan ko palang sabihin sa inyo ang pangalan ko, mga bibi. Ako nga po pala si Mimay, ang nag-iisang pinakamagandang yaya ni Madam Meka, na siya ring pinakamagandang babae sa buong mundo. Ang ganda-ganda talaga ni Madam Meka, ano, kahit hindi siya mag-makeup, ang ganda-ganda talaga ng mukha niya. Lagi pa siyang mabango. Lagi nag-spray-spray ng mga perfume. Yung mga binibili namin sa Paris, pagka nagpupunta kami ng Paris, tsaka ng London, tsaka ng Germany, tsaka ng Italy, lagi siyang bumibili ng mga pabango na ini-spray-spray niyang ganyan, chuk-chuk, ganyan. O siya! Magturo na akong mag-makeup sa inyong lahat dahil ituturo ko sa inyo yung natutunan ko sa mga video ni Madam Michelle. Yung friend ni Madam Mika na lagi din nandito sa studio. Ituro ko yung mga natutunan ko sa kanya dahil lagi ako nanonood ng video niya sa gabi. Ang galing-galing niya mag-makeup, di ba? Kaya ang ganda nilang mga magkaibigan dahil mukha silang mga Barbie dahil lagi yung mga makeup nila ang gaganda talaga. Kaya isa yan sa mga pangarap ko talaga sa buhay, mga bibi, na mag-makeup talaga ng ganun kaganda. Kaya ngayon wala si Madam Meka, kaya mag-makeup makeup na ako para naman matupad na yung pangarap ko na gumanda naman ako kahit isang araw lang dahil mamaya mag-FaceTime kami ni Richard. Ito na, magsimula na ako mag-makeup, okay? Sa dami ng nandito sa harap ko ngayon dahil hindi ko na alam kung anong uunahin ko dito. Ay, alam ko na. Ang uunahin yata yung foundation. Yung nilalagay sa buong mukha. Sabi ni Madam Michiko, itago daw lahat ng malas, kaya takpan daw ng foundation. Ayun, may sabi dito foundation. Ito siguro yung foundation dahil sinabi dito Amazonian Clay Full Coverage Foundation. At ang pangalan niya ay thirty. Tar thirty? Ito yung lagi kong pinaload sa tindahan, thirty. Di paload nga, thirty.
Bakit naman ganito ang pangalan nitong foundation na ito? Hindi naman ito pwedeng panload sa cellphone kasi foundation naman ito. Ay, grabe. Ang gulo naman itong mga makeup na ito. Pero hindi bale. Mag-makeup pa din ako. Kahit na pang-load itong foundation ko. Oh my God! Ang dami namang mga pang-apply dito sa harapan ko. Kaya anong unahin ko dito? Ang daming mga iba-ibang klase mga brushes. Ay, alam ko na. Sabi ni Madam Michelle, gamitin daw natin yung stippling brush. Ang sabi niya, yung mga stippling brush daw ay yung parang may ganun-ganon sa, ano, sa brush niyang ganyan. Kaya ito daw ang pang-apply ng foundation para daw mas maganda ang application. Naalala ko nga pala, sabi ni Madam Mika, maglagay muna ng primer. At ito ang ilalagay kong primer, the Professional Matte Rescue. Gayahin ko na lang, baby, yung mga pinaglalalagay ni Madam Michelle sa mukha niya. Kung hindi naman ako nagnood ng video, hindi ko naman malalaman kung paano mag-makeup. Pag kasi nagpunta kami ni Madam Mika sa ibang bansa, sabi niya sa akin lagi, Maymay, can you please put makeup? Kaya ako naman si, Ma'am, I don't know how to put on makeup. Tapos sabi niya sa akin, you watch YouTube videos. Kaya nagnood na ako ng mga videos sa YouTube. Kasi nga, laging sinasabi ni Madam Mika sa akin na dapat daw ako matuto mag-makeup kasi daw pag pumupunta kami ng ibang bansa, ayaw daw niya na magmukha akong basura. Kaya, okay madam, ito na, mag-makeup na ako. I-try ko na itong mga makeup mo. <laughs> Sana lang hindi niya ito mapanood, bi. <laughs> Ayan, pagkatapos kong mailagay na ang primer, sabi ni Madam Michiko, maglagay na daw ako ng foundation. Ito na yung sinasabi ko na foundation kanina na thirty, para maitago lahat ng malas sa pagmumukha. Ganyan pa ang ginawa ni Madam Michelle, nilalagay niya yung foundation sa kamay niyang ganyan. Kaya siguro maglagay din tayo ng foundation sa kamay natin. Simula na tayo mga bibi! Kung hindi nyo naitanong, ako nga pala ang yaya ni Madam Mika na yaya niya mula pagkabata. Kasi yung nanay ko, yun naman ang yaya nila senyora noong bata-bata pa sila. E tumanda na yung nanay ko, kaya ako na yung nagtrabaho dito kila Madam Mika. Kaya mula pa nung bata si Madam Mika, nakita ko na siya. Kaya kilalang kilala ko si Madam Mika. Napakabait si Madam Mika talaga. Ganyan lang siya mag-arte minsan, pero ang bait-bait talaga ni Madam. Tsaka ang daming mga kaibigan niya ang nagpunta dito sa bahay lagi. Nagpa-party-party sila dito sa my porch. Kaya yung mga kaibigan niya ay kilala ko na din. Kilala ko si Madam Michiko, kilala ko si Madam Michelle, kilala ko din si Madam Mimi, tsaka kilala ko din si Mitoy, na crush ko talaga yung si Mitoy kasi ang bango-bango talaga nung si Mitoy pagka laging pumupunta dito. Pagkatapos mo maglagay ng foundation, B, maglagay ka na ng concealer sa eye bags mo, B, para hindi halata na wala kang tulog. Kaya ang ilalagay ko na concealer, itong M A C Prep Plus Mac Prep in Prep in Prep Prime. Okay, nakita ko si Madam Michelle, ilagay niya dito sa ilalim ng mata niya. Tapos, pagkatapos niyang mailagay yung concealer sa ilalim ng mata niya, bigla na lang nag-brighten yung ilalim ng mata niya para tuloy hindi siya puyat. Kaya huwag niyong kakalimutan maglagay ng concealer para hindi halata na wala kayong tulog. Ngayon mga bibi, i-blend na natin ang concealer para hindi halata na meron tayong inilagay para natural look lagi. O ayan, akalain mo hindi na ako mukhang puyat. Kaka-addict talaga manood ng mga videos ni Madam Michelle. Kaya yun yung lagi kong pinagpuyatan sa gabi. Pag make-up, make-up na ganyan, pampaganda. Pagkatapos mo maglagay daw ng concealer, bake, wag na wag mo daw kalimutan isit yung foundation. Kaya gagamit po ako ng powder para isit yung foundation ko para naman hindi mag-oily ang aking mukha dahil oily na nga yung mukha ko. Tapos makalimutan ko pa mag-powder. Ay naku, grabe siya. Mga bibi, ang gagamitin kong powder na pang set ng foundation ko ay itong Make Up Forever Paris Professional. Ito siya. Ayan siya. Magkwento ako tungkol sa Paris dahil mga anim na bisis na nga yata akong nagpunta ng Paris. Kasi lagi kami doon kasi nga si Madam Mika lagi siyang nag-shopping sa Paris. Lagi siyang mag-Paris ng mag-Paris everyday. Sinasama niya ako lagi pag nagpunta siya ng Paris para magbuhat ng mga shopping niya. Sawang-sawa na nga ako sa Paris, B. Pero wala akong magagawa dahil kailangan ko samahan si Madam Mika dahil kailangan niya na may magbuhat ng mga pinamili niya. Kaya lagi niya akong isinasama sa Paris tsaka sa iba pang country. Kaya mag-apply na ako ng aking powder para hindi na oily ang aking face. Ano kaya ang gamitin ko na brush na pang-apply ng powder? Ay, alam ko na ito. Kasi sabi ni Madam Michelle, pagka daw nag-apply ng powder, dapat daw yung malaki para mas maganda yung application. Minsan na nagpunta kami ng Paris. Nung first time ko magpunta ng Paris, that was year two thousand two. First time ko magpunta doon, hindi ko pa maintindihan yung mga salita nila. Kaya nung pagdating namin doon sa may hotel, kinausap ako ng mga dong doon. Kaya hindi ko naman maintindihan yung mga pinagsasabi nila. Sabi nila sa akin, uwi. Sabi ko, ano ba naman itong mga dong na ito? Pinapauwi na ako agad. Hindi pa ako nakatulog, hindi pa ako nakaligo, hindi pa ako nakakain. Uwi na agad. Yung palang ibig sabihin ng uwi, yes. Hay naku talaga, pag hindi mo talaga maintindihan ang mga pinagsasabi ng mga ibang tao sa ibang bansa, talaga mawala ka talaga sa pupuntahan mo. Kaya pag yung pag nagpupunta kami, nagtutour kami ni Madam Mika sa mga iba-ibang bansa, nagsunod lang ako sa kanya dahil mahirap na, bi, baka mawala ako dyan. Hindi na kami magkita ni Richard pagka nawala ako. Ayan, ilagay ko na ang powder. Siguro naman hindi na mag-oil ang aking face. Pagkatapos mo maglagay ng powder, maglagay ka na ng eyebrows. Ito ulit, Make Up Forever Professional Paris. Siyempre, galing lahat ng Paris ang mga gamit ni Madam Mika. Mamahalin lahat ito. Kaya ang ganda ng mukha niya dahil mamahalin lahat ng mga gamit niya, B. Ang nakita ko na nagawa ni Madam Michelle, maglagay siya ng konti dito sa may kamay niya. Tapos, maggamit siya ng brush na yung napakaliit na brush pero matulis.
Kaya maghanap ako dito ng maliit na brush at matulis. Ayan ang brush na maliit tsaka matulis. Ilapit din natin yung camera para makita nyo kung ano yung ginagawa ko sa mukha ko. Para mukhang totoo, di ba? Pero sana lang hindi ito makita ni Madam May kapag dating niya dahil malalagot ako sa kanya, bi. Pagka naglagay ka ng pang eyebrow sa ano sa kilay mo, eh dahan-dahan lang, bi. Huwag pabigla ng pabigla dahil pag nabigla mo yan, magiging makapal yan. Nightmare. Ay, grabe. Kaya magsimula daw sa pinakadulo, tapos iganyan mo daw. Ayan. Sundan mo lang daw yung natural shape ng eyebrows dahil ang eyebrows daw eh, kahit anong gawin mo, ganyan na daw talaga yan. Kahit papaayos mo sa parlor. Sa mga tutorial ni Madam Michelle, lagi niyang sinasabi na eyebrows on fleek. Nung una, hindi ko naman alam kung anong ibig sabihin ng eyebrows on fleek. Pero pagkatapos niyang sabihin ng eyebrows on fleek, twing, ang ganda na ng eyebrows niya. Kaya yun siguro ang ibig sabihin ng eyebrows on fleek. Maganda na yung eyebrows, ganon. Ayan, maganda na yung kilay ko, B. Kaya pwede ko nang sabihin na eyebrows on fleek. Diba? Oh my God! Nakalimutan ko palang maglagay nitong ganito. Sabi, M A C Pro Longwear Waterproof Brow Set. Maglagay daw ng eyebrow set para magpareho yung kulay ng eyebrow tsaka yung kulay ng buhok. Kasi pinakulayan kasi ni Madam Mika yung buhok ko. Dinala niya ako sa salon kung saan din siya nagpapagawa. Tapos sabi niya sa akin, Mimay, get your hair done. Kaya sabi ko naman, oh my God. Sure, ma'am. Why not? Chok not. Kasi pagka nag-usap kami ni Madam Mika, lagi na akong ini-English. Kaya lahat ng natutunan ko na English doon sa mga videos na pinapanood ko, yun din yung sinasagot ko sa kanya para naman maintindihan din niya ako kasi lagi siyang nag-English. Kaya dapat lagi din akong nag-English, di ba? Kaya pagkatapos ng kilay, pwede na tayong mag-eyeshadow. Ito naman ang gamitin ko sa eyeshadow ngayon, itong NARS. Hindi ko alam kung bakit NARS ang pangalan nitong makeup na ito dahil ang alam ko ang NARS yung kasama ng doktor sa ospital. Bakit kaya ganito yung pangalan ng makeup na ito, NARS? Ang mga makeup talaga, crazy. Hindi mo alam kung bakit ganyan yung pangalan. Baka hindi ko lang maintindihan. Ang una kong color na gamitin mga bi is yung brown na walang glitter. Kaya ilagay ko dito sa ano, dito sa crease para magkaroon ako ng crease gaya ni Madam Michelle. Lagi niyang sinasabi yan. Tapos naggamit ka daw ng ganitong blending brush para maganda daw yung application ng eyeshadow sa mata mo. Pagkatapos mo maglagay ng brown na eyeshadow dito sa may crease, maglagay naman tayo ng eyeshadow na medyo may shimmer ng konti para maganda yung effect pagka nagpikit kang ganyan. Makitang mag-shimmer pagka yan, ganyan, diba?
Ay, ang ganda naman ng eyeshadow na ito. Talagang mukhang magmayaman talaga. Ang bango pa ng amoy. Kaya hindi ko tuloy alam kung eyeshadow ba ito o pabango. Baka hindi na ako mukhang Mimay mamaya, baka mukha na akong Missy pagkatapos nitong makeup na ito, di ba? Tingin ko okay na yung eyeshadow na nailagay ko. Kaya ang alam ko, nilalagyan na nila ng yung parang ganyan, yung parang eyeliner dito. Kaya maglagay din ako ng eyeliner para pari-pareho kaming maganda, di ba? Oh my God! Lumampas na yung eyeliner, B. Tika, ano magagawin ko pag naglampas na ang eyeliner? Isip, isip, Mimay. Isip. Mimay, mag-isip ka na gagawin mo pag naglampas na ang eyeliner. Isipin mo yung mga tutorial ni Madam Michelle. Ay, alam ko na, punasin daw ng wipes. Naglampas na, B. Ano ba naman yan? Yan kasi, salita ng salita kasi, kaya naglampas na tuloy ang make-up. Wala na! Pagka naglampas yung eyeliner mo, B, punasin mo lang ng wipes. Basta wag kang mag-nervous. Kasi pag nag-nervous ka, mas lalong lalampas yung eyeliner mo, B. Ang ganda-ganda na ng mata ko. Para natuloy mata ng pangmayaman. Gamitin ko din ito. Ito naman natutunan ko kay Madam Mimi. Nung napanood ko naman yung video niya, ito ginamit niya ito, hindi pa nga niya alam kung paano basahin ito. Ang sabi dito, Shu Uemura. Alam ko yan ay lagi ko naririnig si Madam Mika. Sabi niya sa akin, Mimay, can you get my Shu Uemura? Sabi ko naman, okay ma'am. Ay, ang ganda naman ng effect talaga sa mata ko pagka nag-curl-curl ng eyelashes na ganyan. Para tuloy naglaki yung mata ko. Tapos ngayon, syempre, maglagay na tayo ng eyeliner na puti dito sa parang ilalim ng ang kati. Expired na ba itong makeup na ito? Bakit ang kati? Kaya hindi naman siguro dahil mamahalin naman itong makeup na ito. Imposible expired na itong mga ito. Ay, naglaki na ang mga mata ko. Oh. Nag-open na sila. Pagkatapos na maglagay ng eyeliner, maglagay na daw tayo ng mascara. Kaya ang gamitin ko ngayon na mascara itong Clinique. Kaya ganun ang mga makeup ano? Kanina naman ay NARS. May sakit ba yung mga nagmi-makeup? Kaya kailangan ganito yung mga pangalan ng mga makeup nila. NARS, tapos Clinique. Tapos kanina Tarte yung pinapaload ko sa tindahan. Oh my God, it's so weird. Naririnig ko lahat ng pinagchichikahan nila pagka nagchichika-chika silang ganyan. Ay, sabi ko, hala, sino ba yung pinag-uusapan nila na girl? Ay, ang dami kayang nagpunta dito sa bahay ng mga ganyan na mga burta. Baka naman pwedeng kainin ito, no?
Pala nilalagay pa yun sa makina. Nilagay ko naman sa makina. Nagputok yung makina.
Ang make-up pala, no, pwedeng kainin. Pareho lang tayong sosyal yung amo yung mga madam natin.